Kita tayo bundok. Tanghali na, past ten. Nagpagupit pa tayo eh. Eh, kailangan magpagupit muna. Mahaba na yung buhok. Ah, ito. Akyat na tayo ng bundok. Darating tayo roon mga pasado alas onse. Tama yan, pagdating doon, papakain ng aso. Papakain ng tilapia. Yan. Kaya ang kainitan. Di man lang naulan. Pag umulan naman, ang hirap naman mag-ahon sa bundok. Maputik. Ngayon naman, tag-init. Grabe naman ang init. Yeah. Ito tayo at kuan. Ito yung, ito yung way natin araw-araw. Kaya ngay routine. Every day your routine. Magpunta ng bundok. Tapos mga alauna mag tatabas na hanggang alas dos media. Katapos pahinga ng kaunti, pakain ng aso uli at isda at uuwi na. Balik na uli. Pastre ang alis. Darating tayo doon sa bahay ng paspor. Yan lang. <clears throat> Ito. <clears throat> Na, daan natin. Oh. Mainit nga, putik naman yung dadaanan mo. Oh, di ba? Saan ka pa? Eh, dito ka na sa putik. <laughs> Hmm. Ay daan naman kasi, di dapat padadaanan ng kalabaw eh. May daan naman ng kalabaw eh. Ayan.
Palukso-lukso tayo sa mga sapa-sapa. Lukso-lukso. Dahil may tubig. Siya, mahaba na yung buhok natin kaya nagpagupit muna. Ah, kailangan kuwan. Yan. Ilang minuto lang ito ating kuwan video. Ah, short videos lang. Ito. Upload natin mamaya. Eh, dito wala naman tayong signal eh. Kaya hindi tayo pwede mag-upload. Walang data. Sayang lang pag nagpapaload ka rito. Kaya dito walang load. Pagdating mo ng bahay, saka ka lang magkaroon ng signal. Ay nako. Dadaanan natin. Talon-talon tayo, talon-talon. Gawa ng mga tubig. Oh. Bawat daanan natin may tubig. Oh, yan oh. <clears throat> Oh. Ah. Ah, sa gubat na po tayo. Dito tayo nadaan sa baba at kuwan. Sa kabila eh, marami aso. Ang lalaki ng aso doon. Nakakatakot. Okay lang kung iisa eh. Dami.
Ito po ang daan natin. May daan ba yan? Ano sa tingin nyo? May daan ba o wala? <laughs> Bangin to eh, bangin. Ayan oh. Bangin. Hap. Pag pahina-hina ka at nadulas ka rito, doon ka sa tubig papatak. Yan. Yeah. Ah, uh. Yan na. Oh, hanggang dito na lang muna. At mahirap na yung daan natin dito. Hanggang dito na lang muna.